Hello mga kabunso! Welcome back to my channel. Ayan, pero bago po yan, bago tayo magbigay ng reaction dito sa sinabi ni Cypro, ay binabati ko po muna kayo ng magandang magandang umaga, tanghali, gabi sa inyong lahat mga kabunso. Saan man sulok kayo ng mundo naroon ay happy happy lang. So bago tayo magbigay ng reaction ay pakinggan po muna natin ito nga paawa effect nitong si Cypro, ano, pakinggan natin kung paano siya naging masaya nung marinig ang GCash. Okay?
Sa totoo lang, wala naman akong sinasabi na papahinga ako or ano. Sa akin lang is just telling my current thoughts kung anong impact sa akin ngayon. So, still continuing what I do. Diba?
Ngayon ka pa susuko kung kailan ang dami mo na may music background ka na, may ginawan ka pa ni Cookie, ginawan ka pa ni Zack. Ano gagawin yan? Okay na magpahinga. Mapapagod magpapahinga pero hindi susuko ko. Tingnan mo na. May pum ka na. May ano ka na. O, dalawa pa channel mo. Tutuusin, ikaw dapat pinakabisi sa amin lahat eh. <laughs> Dalawang team pa inaay.
Siguro nararamdaman ko lang talaga siguro ang hirap na mag-continue. Lalo pa't halos lahat kasi nagsabay-sabay na nawala eh. Gadgets ko, for live streaming, people, time, I mean, expenses, mga ganun. Nagsasabay-sabay kasing nagsasabay-sabay dumating. Yeah. Kaya nag-degrade ako ngayon for sa cellphone streaming. And then, at the same time,
Oh, guys, naririnig niyo ba? Pa-check mo na kasi yung CPU. Kailangan niya nang ipa-check ang kanyang CPU kasi
It's kind of, ano kasi, it's kind of going back sa start all of a sudden. Dahil sa nangangapa uli ako sa kung paano ko kaya i-handle to on a different method na naman.
So ito na nga tayo guys, no? Ang dami nga pang sinabing paligoy-ligoy. Ang dami pong paligoy-ligoy na paawa-paawa effect pa yung mukha mo. No? Ba't di mo na lang direktahin na bilhan ka ng bagong CPU, bagong computer, Okay, bagong gadgets para may magamit ka. Direct to the point na lang, hindi yung nagmamakaawa pa kayo or paawa effect pa yung mga mukha niya. Tapos nung sasabihin nila, okay, magkano ba yung ganyan? O unahin yung CPU, yung mukha, pag biglang sumaya, tapos kunwari, ano, ang kulit, ang kulit, pero gustong-gusto naman. Alam niyo mga ganyang style ninyo, hindi, alam niyo yon, yung mga mauto na lang ninyo, mga <laughs> kagaya ninyo, no? Eh, sasabihin ninyo, mga obob ang fans na eh, Bunso MygzMolino, ang mga supporters, ang sponsors. Eh, tignan niyo naman yung mga ginagawa niyo. At saka remember, mga kabunso, di ba may audio na lumabas na ano ang sabi doon sa audio? Magpapakaawa lang kasi niloloko lang natin yung mga matatanda. Isang, ang kumbaga nagpagmamakaawa, paawa-awa effect. Eh, sila itong nagpapaawa effect. Ibig sabihin, mga kabunso, yung audio na yun, eh gawa-gawa na lang talaga nila. Eh kasi nakikita sa kanila yung paawa effect na sinasabi doon sa audio ni Bunso MygzMolino daw. Okay? Eh, yung isa naman, no? Aside from kay Cypro, meron ding isa na magpapaliga, magpapalaro, pero wala pa daw siyang nakokolek. O, di ba? Kung may nakolek na daw siya, eh, magtutuloy ang laro na yon. O, di ba, mga kabunso, ano ito mga naiisip nilang project para bigyan sila ng sponsors nila at yung mga obob nilang mga fans, <laughs> mga obob nilang mga taga GCash dyan. Okay, GCash pa more. Ubusin niyo yung pera ninyo sa mga ganyang style. Kung itinulong niyo na lang dyan sa mga nangangailangan, hindi yung mga ganito. Kasi, ayan nga, nagba-vlog na sila. Sabi mo nga dyan, dalawa-dalawa yung kanyang channel. Pero bakit hindi siya makabili ng kanyang gadgets? O, diba, bakit ipapasagot niya pa? Kunwari lang naman na problema niya yan. Eh, pero bakit kailangan ipaglanda ka sa social media na ganyan, sira yung ganyan niya, sira yung ganito, nagsabay-sabay, di ba? Isa lang ibig sabihin niyan, GCash, okay? So ito naman isa, di ba? O pag na may na-collect na, o collect, collect, GCash is the solution to their problems para hindi na sila umiyak at gumawa ng kwento dyan, o di ba? Ganyan mga paawa effect nila, yung mga pagmumukha nila, o, di ba? Kunwari, problema, problemado, pero pag sinabi mong GCash, tuwang-tuwa ang mga ito. O, kaya nga, mga kabunso, sino ngayon ang nang uuto? Sino ngayon yung nanghuthot sa mga sponsors? Sino ngayon ang mga mukhang pera? Isip-isip, mga kabunso, isip-isip kayo dyan na mga nabingwit nila, ano, yung mga uto-uto dyan. Isip-isip tayo, mga kabunso. Huwag natin ilagay lahat ng pera natin sa mga ganitong bagay kasi hindi tayo matutulungan ng mga ito.
Darating ang panahon, tayo din ang mangangailangan pero wala kang matawag. Mas maganda na lang, mga kabunso, yung mga pera na lang natin na itutulong natin sa kanila, eh mas marami pang nangangailangan. Mas maganda pa yung balik sa inyo. Sa mga ganitong klaseng tao na kaya naman bumili pala, eh sana naman, mga kabunso, isip-isip, no, huwag tayong pauto. Mas maganda ilagay natin sa tamang kamay ang ating mga pera kung gusto mo talagang tumulong. Ayan lamang, mga kabunso, maraming maraming salamat and God bless everyone. Thank you for watching.